Mo na si Joy?
Opo, dito, dito din sa Vipers meet namin.
Di ba, no ribbon cutting?
Opo. Parang ano, ah, close na close na talaga kayong masyado.
Yung...
Parang compatible na talaga kayo. <laughs> Ano nga, parang nakakapagselos na nga.
Huh?
Ah, hello mga kalingap, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video mga idol. So yun, welcome back to Batang Heluna. So yun mga kalingap, grabe ang binunyag ni Dayan. Lahat tayo nagulat dun mga kalingap pa. Hindi natin inaasahan na ganun ang sasabihin ni Dayan. Ah, talagang kahit si Kalingap Dan ay nagulat sa isiniwalat ni Dayan. Grabe. Talagang shock to the world <laughs> ang ginawa ni Dayan mga kalingap. Grabe. So ano nga ba nangyari sa episode na ito mga kalingap? So ayun, puntahan na agad natin itong episode na ito mga, mga kalingap para malaman natin ang uh, sinabi ni Dayan kay Kalingap Dan. So tara, let's go!
Mo na si Joy?
Opo, dito, dito din sa Vipers meet namin.
Di ba, no ribbon cutting?
Opo. Parang ano, ah, close na close na talaga kayong masyado.
Yung...
Parang compatible na talaga kayo. <laughs> Ano nga, parang nakakapagselos na nga.
Huh? Po.
Tanghali po.
Asan yung may birthday?
Guys po.
Oh, para sa kanya. Oh. May cake para kay Nika.
Wow, thank you po. Thank you po.
At then, oh, ayan ang request namin. Ay, request nyo pala.
Opo.
<laughs> Hello, ate.
Mm.
Kompleto kayo, ah.
Oh. Siyempre po, wala nang kailangan.
Kamusta po? Birthday ni Nano, ni Nika po. Ano, saan si Papa mo?
Wala akong may
Ay. Ah, nandun. So, dito muna tayo. Pwedeng ano, makibisita muna.
Opo, pasok po.
Oh, bu- dalhin niyo to.
Pasok po kayo.
Ay, ano, hindi ano.
open.
Oh, buksan natin to. Buksan natin.
Dala po ata nila. Tapos si ate po, nag, si ate po nagluluto.
Ah, oh, buksan mo yung cake. May cake na kayo. Si Nika may cake.
Ah, hindi ko lang po alam. Wala pa po ata.
So, sakto yan. Sayang, ano oras ba ni Nika?
Ah, three pa po ata ang uwi nila.
Alas tres pa. Tagal pa pala. Oh.
At puno-puno na po ito ng ano, ng mga damit.
Boss, para sa dalawang kwarto.
Oo.
Tita Marisol Santiago.
Yan. Ay, kilala.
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 Kilala, kilala.
Grabe.
Siyempre, siyempre.
So, Danjoy no? Danjoy yan, Danjoy.
Nandiyan yan eh. Siyempre, Team A one.
Grabe. Uy, may bag.
Ate A one.
O, diba? May bag.
Nakakaano yung...
Yung ganda.
Ang ganda.
Tapos to. Ano, okay naman, no?
Apo.
Maganda nga po.
Thank you.
Puro pambabae nga lang yata siya.
Ang dami.
So, kayo na maghati-hati dyan.
Ay, kala ko meron ako dyan, bro.
Apo, apo. Thank you po.
Ano bro, tikman mo.
Sige, boss.
Di kasi tayo masyado mahilig sa mga mali. Eh, J J! Oh.
Sige.
Kuya.
Sa mama mo kasi ano, talagang nag-aasikaso yun, no? Pag, pagdating pa lang, nandiyan na, naka, nakabungad na, nakangiti na.
Opo, bungad pa lang. Nakangiti na siya. Um, parang kuya, napapansin ko yun sa Danjoy, parang mas lalong nakakakilig kayo dun. <laughs> Parang,
Ay, nag-ano, na, nakasubaybay ka. Sa Danjoy, ano masasabi mo?
mm, opo.
Okay ba yung chemistry namin ni Joy? Di ba namit mo na si Joy?
Opo, dito, dito din sa bahay, first meet namin.
Di ba, no ribbon cutting.
Opo.
So ano, nanonood pala si Dayan.
Um, opo.
Anong feeling na, ano naman, nakaka-good vibes?
Opo, parang ano, ah, close na close na talaga kayong masyado.
Yung,
Parang compatible na talaga kayo.
di ba?
<laughs> Opo.
Hindi na kami na, ano, na, na naiilang.
Opo, ganun.
Masaya nga eh. Ang, gano, ang, ang ganda na ng, ano, ng samahan namin ni Joy.
Ano nga, parang nakakapagselos na nga.
Huh? <laughs> Narinig mo?
Uy, uy, narinig mo yun?
Ano, bakit?
Ah, yun nga po, masyado na kayong close.
Oh, bakit naman? Grabe. <laughs> Gulat ako doon.
Bro, speechless na. Hindi ako magsalita. Hindi na ako magsalita.
Di, tanong natin si Dayan. Ayan, linawin natin kung bakit. Oh, Dayan, ba't nagsiselos ka? Dapat malinawan yung viewers kasi baka mamaya iba isipin nila.
Okay. Hindi naman po yun dahil kay Kuya, syempre dahil yun kay Mama kasi namimiss ko yung pag, ah, ah, pag-aalaga niya, sa closeness niyo. Parang viewers po kasi si Mama ng Danjoy, syempre.
Hmm.
Solid po kaming Danjoy, no bash. <laughs> Baka mabash tayo.
Baka iba ang isipin nila. Bro, nag-guess yun, yun naman pala.
Oo.
Ah.
Kasi nagulat kami na...
Kahit ako bro, nung pagkasabi kasi niya, iba kasi yung dating sa amin.
Oo nga.
Oo.
Pero iba naman kasi yung meaning ni Dayan.
Opo.
Yun nga, so, ang sinasabi ni Dayan, nagsiselos kapag nanonood si mama mo.
Mm.
Bakit?
Hindi, hindi, hindi niya na kami iniintindi kapag nandun.
Grabe yun ah.
Hindi na kayo nakasikaso. Actually, bro, marami mga viewers na nababasa ko pag nagla-live ako na yun, minsan nagagalit
So yun nga mga kalingap, at pinuntahan ni Kalingap Dan si Dayan. At ayun nga, at nagkataon na may okasyon sa bahay nila Dayan. Uh, at yun nga daw ay birthday ng kanyang kapatid at uh, eighteenth birthday. So ayun, sakto-sakto ang dating na Kalingap Dan sa bahay ni Dayan mga kalingap. Ayun nga, at sakto may handaan. So ayun, nakakain sila. So napakasarap doon na yung biko, yun, yun ang paborito natin eh, biko eh. At syempre, uh, may dala si Kalingap Dan ng mga drawer, Durabox, ayan. Uh, dahil nga kakaunti pa ang uh, mga appliances ng bahay nila Dayan at kakaunti pa mga gamit. So yun, at nangako nga si Kalingap Dan na pagbalik niya ay magdadala siya ng mga gamit sa bahay. Ay, ayun nga, at tinupad naman ni Kalingap Dan ang sinabi niya. So yun nga, at uh, in-invite sila ni Dayan na Kung pwede daw ay bumalik sila dun sa okasyon nila after ng vlog. So ayun, at mm, ah, medyo busy daw si Kalingap Dan kaya siguro hindi siya makakabalik sa debut ng kapatid nila Diane. So yan, ano nga ba nangyari mga Kalingap doon sa sinabi ni Diane na ikinagulat ng lahat, pati mga viewers nagulat sa sinabi ni Diane mga Kalingap. Ayun nga, at sinabi ni Kalingap Dan na anong masasabi daw ni Diane sa tambalan na ng Danjoy. So ayun nga, at sinabi naman ni Diane na nakakakilig daw ang Danjoy at malalim na ang chemistry ng Danjoy. So yun nga, at kahit silang pamilya niya, uh, buong pamilya niya ni Diane ay paboritong panoorin ang love team ng Danjoy. So ayun, talagang grabe, ganun kalakas ang uh, hatak sa viewers ng Danjoy mga Kalingap. So so ito ito sana si Diane, uh, isa ko ito sa paborito ng mga beneficiaries ni Kalingap Dan. At uh, gusto ko sana rin itong i-love team kay Kalingap Dan kung hindi siya napalove team kay uh, Medit dati at ngayon uh, kasalukuyan ay kay Joy Diwata. So ito sana ang gusto ko, kaso nga ay beneficiary siya ni uh, Kalingap Dan. At bagamat uh, hindi pa siya nare-refer kay Kalingap uh, Rab, kay Kalingap Dan, kaya nananatili siya kay Kalingap Dan. At ayun nga ang ikinagulat ng lahat na nagsiselos nga daw si Kali, ah, si si Diane kay Joy Diwata. Ay grabe, bakit nagsiselos si Diane kay Joy Diwata? Grabe, talagang yumanig ang buong mundo ng buong community ng Danjoy <laughs> mga Kalingap sa sinabi ni Diane. Ayun nga, at nagsiselos nga daw si Diane dahil nga napakalalim ng uh, chemistry ng dalawa. Alam naman natin ang sitwasyon ngayon ng Danjoy, siyempre napaka-special nila. Ayun nga, at sinabi nga na yung mama daw niya pala ay uh, number one fan ng Danjoy. So pag nanonood si mama niya ay wala nang ibang uh, iniintindi <laughs> kung di ang Danjoy. So parang doon, parang doon pala nagsiselos si si Diane sa uh, oras na inilalaan ng mama ni, ni Diane sa papanood ng Danjoy. Kaya siguro nagsiselos na itong si Diane dahil nga uh, nababawasan ng oras yung uh, pag-iintindi ni ng mama ni, ni Diane sa kanila at sa buong uh, pamilya, at papa niya ay medyo nababawasan dito ng oras. Kaya Yun ang sabi ni Diane mga kalingap. <laughs> Grabe. Akala ko naman ay nagsiselos na siya kay Joy Diwata dahil nga ay siyempre alam naman natin na gwapings itong si Kalingap Dan at hindi man nat-, hindi naman natin na maiwasan na magkagusto rin si Diane kay Kalingap Dan. Kahit hindi ba niya sabihin at kahit hindi na nagkakagusto siya kay Diane, ay hindi naman mag, ah, kay Kalingap Dan, ay hindi naman ipos-, ah, imposible na magkagusto itong si Diane kay Kalingap Dan dahil nga sa angkin itong taglay na kagwapuhan. At ayun nga, at nilinaw naman, humingi naman ng pa-, paumanhin si Diane sa, ah, mga viewers at nilinaw niya na sa mama niya pala siya nagselos dahil nga, ah, nababawasan ng oras sa kanya ang mama niya. Siyempre si Diane naman ay alam na, alam naman natin na malapit sa mama ni Diane. So yun mga idol, at hanggang dito na lamang ang ating, ah, palabas. At kung nagustuhan niyo ay mag-comment lang kayo sa baba at mag-like kayo at mag-subscribe na rin mga kalingap. So yun, ah, God bless mga kalingap.